Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Iniwan ako ng lalaking binuo ko. Hi, DJ Raqi. Lagi akong nakikinig ng mga kwento ng iyong avid listeners. Noon pa man, ay gusto ko nang sumulat ng love story ko noong mga panahong masaya pa ako. Pero ngayon, iba na ang nararamdaman ko. Itago mo ko sa pangalang Menmen. At ito ang aking secret file. Year 2012, nakasal ako sa una kong asawa. At first, napakaganda ng pagsasama namin. Wala akong nakitang red flag. Or sabihin na lang natin na wala siguro akong napansing red flag dahil mahal na mahal ko ang taong pinakasalan ko. Nagsama kami sa mga biyanan ko. Masasabi kong mahirap ang buhay. Pero kahit mahirap ang buhay, ay masaya naman kami. Not until natutong gumamit ng ipinagbabawal na gamot ang asawa ko. Nung una, hindi ko pa napapansin. At kahit alam ko ang mga senyales na siya'y gumagamit, ay nagbulag-bulagan ako. Kasi pinanghawakan ko yung pangako niya sa akin na kahit kailan ay hindi raw siya gagamit ng ipinagbabawal na gamot dahil ayaw niyang masira ang kanyang buhay. At dahil asawa ko siya, ay naniwala naman ako sa kanya. 3 taon. 3 taon akong nagtiis sa asawa ko. Na kahit lahat na ng mga gamit namin sa bahay, naibenta na niya.
Inilalaban ko pa rin siya. Aircon, TV, pati washing machine ay naisanla niya. At ako naman bilang misis niya, tubos ng tubos. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Hiniwalayan ko siya. Araw-araw ba naman? Sa loob ng 3 taon na yun, eh inantay ko na magbago siya. Pero wala. Dinala ko ang mga anak namin. Yep. Isang babae at isang lalaki ang anak namin. Umuwi kami sa mga magulang ko at doon na kami tumira. Mahirap maging single parent. Pero wala akong choice kundi kumayod para sa mga anak ko. Na kahit kapapanganak ko lamang, ay nag-apply-apply na ako. Hanggang sa nagkaroon na ako ng trabaho. Nagtuloy-tuloy ang buhay namin ng mga anak ko nang wala silang kinikilalang ama. Meron pa rin naman kaming pag-uusap ng asawa ko. At nahihiram niya yung dalawa naming anak. Pero hanggang doon lang yun. Naalala ko pa nga, nagpunta sila sa isang mall kasama ang pamangkin niyang 14 anyos na babae. Yung bunso namin, 7 buwan. Sumunod lang ako pagtapos ang aking trabaho. Maaga akong nag-out sa trabaho para puntahan sila sa mall dahil may kutob ako na hindi magandang mangyayari. Tumawag sa akin yung nanay nung pamangkin niya. At ang sabi, wala raw yung tito niya. Mga 30 minutes na. Kukuha lang daw ng tubig kasi magnanakaw ng gatas at nagugutom na ang aming anak. Iniwan pala ng magaling kong asawa ang anak namin na 7 buwan pa lang sa pamangkin ko na 14 anyos. O pamangkin niya na 14 anyos. At hindi ko na napigilan ang pag-iyak ko habang patakbo ko silang hinahanap sa loob ng mall. At nakita ko ang magpinsan sa loob ng isang fast food restaurant. At dahil sa pangyayaring yun, ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ulit mangyayari yun. At ayoko nang ayusin pa ang relasyon naming mag-asawa. Fast forward to year 2019. Nagtrabaho na ako sa isang logistic company na malapit lang sa bahay namin. Mabilis akong nakakapunta sa eskwelahan ng mga bata at nakaka-attend sa mga kaganapan sa eskwela. Hindi talaga kasi maiiwasan na magkaroon ng taong magkakagusto sa isang single mom na katulad ko.
Until dumating yung taong 2021. Kawork ko siya sa isang logistics company. Ligaw-ligawan, kain kung saan-saan, at nangako na mamahalin kami ng mga bata na parang tunay na pamilya. Ipinakilala ko siya sa pamilya ko at ang sabi ko sa kanya, kailangan niya magpakilala sa magulang ko. Ligawan niya ako sa bahay. At ayoko nang magkamali uli. Ikinuwento ko sa kanya ang buhay ko at naging buhay namin ng mga bata. Oo, DJ Raqi. Tanggap niya kami. Tanggap niya kung sino at ano kami ng mga anak ko. At dahil doon nagpapasalamat ako sa Maykapal dahil siya ang ipinagkaloob sa akin. Para bang bumubuo kami ng isang masayang pamilya kahit hindi pa kami nagsasama sa iisang bubong. Masaya kaming nagbe-business. At kahit mahirap, okay lang. Nag-work kami full-time at nagnenegosyo kami sa pagkakataong off namin. Masarap siyang magluto. Kaya nga ang tawag ko sa kanya, chef ko. Nag-apply-apply kami pa ibang bansa. Matagal na akong merong passport, kaso hindi ko nagagamit dahil hindi ako matanggap-tanggap sa abroad. Pero siya, kakakuha pa lang niya ng passport, 3 buwan lang ang lumipas ay tinawagan na siya ng isang agency sa Ermita. Napakaswerte niya. Support ako sa kanya. Sabi ko nga sa kanya, proud na proud ako sa kanya. Then dumating na yung araw ng pag-alis niya. Sa totoo lang, malungkot ako. Pero masaya rin naman. Nandun siguro yung lungkot kasi hindi ko na siya makakasama ng pisikal. Ako naman, magtitiwala sa kanya. Muslim country siya kaya alam ko na hindi siya makakagawa ng mga bagay na ikasisira naming dalawa. Then, it's time to say goodbye. Meron kaming mga pagkakataong nag-aaway. Pero nagkakabati rin. Hindi naman yun maiiwasan sa isang relasyon. Hanggang sa lumipas pa ang panahon, eh nakapagpundar kami ng lupa. At nagplano rin kami na pasimulan na ang dream house namin. Hindi siya malaki pero kung pamilya namin ang titira, kasyang-kasya na siya para sa aming lahat. Tiwalang-tiwala ako sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. At mahal na mahal siya ng mga anak ko. Then, nagbakasyon siya. Natapos ang first year niya abroad. Ipinakiusap ko sa mga magulang ko kung pwede kaming magsama-sama sa bahay ng magulang ko. Pumayag sila. 2 taon na kaming magkasintahan nun. 30 years old na rin ako. At sinabi ko sa kanila na nasa marrying stage na rin naman ang age ko. Kaya pumayag sila. Besides, kasal naman ako sa una kong asawa. Ngayon pa ba sila hahadlang? Na ngayong umabot na ako ng 30?
Fast forward to 2024. Nag-third anniversary kami. At masasabi kong ito ang pinakamahirap na taon namin bilang magkasintahan. Madalas na ang pag-aaway namin. Halos araw-araw. Nagdududa kahit wala namang dapat pagdudahan. Nagsusorry ako kahit hindi ko naman kasalanan. Para mapawi yung tampo niya. Ibinababa ko ang pride ko. Although, gusto kong ma-realize niya na may pagkakamali rin siya. Pero masasabi kong ma-pride talaga siyang tao. Pero 'di ba, kung mahal mo ang isang tao, kahit gaano pa kalalim ang pinagtatalunin ninyo, hindi kayo aabot sa punto na hiwalayan. So isang araw, nag-away kami. Kung dati, kailangan ko lang siyang suyuin para maging okay na kami. This time, nakakagulat ang naging aksyon niya. Nakakanginig sa laman ang naging reaksyon niya. At hindi ko yun matanggap. Ibinlock na lang niya ako sa lahat ng social media platforms. Sinubukan ko siyang ipachat sa messenger ng anak ko, pero ang ending, na-block niya rin. Ultimo mga magulang ko, mga kapatid at mga kamag-anak ko, binlock niya rin. Yung tipong iniwan niya ako sa ere. Yung bigla na lang siyang naglaho. Para akong naiwan sa kalsada na nakapiring ang mga mata. Ang sama-sama ng loob ko. At sinisisi ko ang sarili ko kung bakit yun nangyari. Ang sabi niya kasi sa akin noon, kulang daw ako sa oras sa kanya. Eh nagtatrabaho ako eh. Hindi naman ako basta-basta nasa swelduhan ng kahit anong oras. Kailangan ko yung trabaho ko para magkaroon ng pera. Pero hindi naman ibig sabihin noon na pinababayaan ko siya. 5 oras ang pagitan ng oras namin. At sana naman, naiintindihan niya ako kahit konti lang. Kaya nga, gagamitin ko itong pagkakataon na ito para magbigay ng mensahe sa kanya. Chef ko, kung napapakinggan mo ito, ito ang totoo. Hindi ang nasa isip mo na kung ano-ano. Ibinigay ko sa iyo ang lahat. Ako ang tumulong sa iyo sa lahat ng mga pagkakataong down na down ka sa buhay mo. Hindi kita pinabayaan kasi mahal kita. Yung mga oras na pinapaalis ka ng mga kapatid mo sa bahay nila kapag galit sila sa iyo, ako ang gumanti para sa iyo. At sabi ko sa sarili ko na dapat magkakabahay ka. Magkakabahay tayo at walang makapagpapaalis sa iyo o sa atin. Ako ang nag-push sa iyo na mag-abroad at magkabahay. Ako ang kasama mo sa lahat nung iniwan ka ng mga taong yun, nung iniwan ka nila. Pero bakit? Bakit ako yung iniwan mo?
Nagkaroon lang naman tayo ng konting problema na kayang-kaya namang solusyonan. Iniwan mo ko at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Napakadali sa'yong kalimutan ako. Agad-agad na parang hindi mo ko kilala. Sinubukan kong mag-email sa'yo. Araw-araw. Nagme-message ako doon at naglo-look forward ako na matatanggap mo ang mga mensahe ko. Araw-araw akong nagtatanong sa'yo kung kumusta ka na, kumain ka na ba? Araw-araw ako nagsasabi sa'yo ng I love you. Umaga, tanghali at gabi. At araw-araw akong umiiyak. Sinisisi ko ang sarili ko kung bakit at paano ka nagkaganyan. Ultimo nga TikTok account mo, chinat ko na. Pero anong nangyari? After a week, nag-reply ka. At ang reply mo sa akin, ayaw mo na. Palayain na kita. Ano yun? Ganun-ganun lang yun? Yung iiwan mo ko matapos ang lahat? Ang sabi mo nun, mahal mo kami, mahal mo kami. Kami na ang bago mong pamilya. Pero ngayon sasabihin mo sa akin na mahal kita, pero mas mahal mo ang pamilya mo. Yung pamilya mo, na nandun yung nanay at mga kapatid mo. Ipinangako mo sa nanay mo na ipapagawa mo ang bahay ninyo sa probinsya. Eh wala namang problema kung ipapagawa mo ang bahay ng magulang mo. Pero hindi na kami kasama sa pangarap mo. Magsimula tayo uli. Kalimutan natin ang lahat. Ulitin natin sa una. Simulan natin sa umpisa. 3 years na tayo, pagsubok lang to. Huwag ka namang bumitaw, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman kaming iwan ng mga bata. Iniwasan ko lahat na makasisira sa relasyon natin. Nagkulang ba ako? O hindi ka lang nakontento? Binitiwan mo yung taong nag-angat sa'yo sa lahat ng bagay. Binitiwan mo yung sinasabi mong asawa mo. I don't know. Isinuko mo ang bago mong pamilya. Kasi mas mahal mo yung pamilya mo. Wala namang nagsabi sa'yo na mahalin mo kami at pangakuan ng buong pamilya. Wala rin naman akong masamang ginawa para gawin mo ito sa akin. Kayo na ang pamilya ko. Yun ang sabi mo sa akin noong una, di ba? Tapos ngayon sasabihin mo, mahal kita pero mas mahal ko pamilya ko. Lagi kitang iniisip bago ako gumawa ng mga bagay na pwede nating ikasira. Wala man tayong anak at hindi man tayo kasal, hindi naman mahalaga yun kasi nagmamahalan tayo. Akala ko ikaw na yung kukumpleto sa pamilya. Sa'yo din pala manggagaling ang pagiging broken uli ng pamilya. Tinulungan kita sa lahat ng inisip mo. Lagi akong positibo kasi ayokong dumagdag sa isipin mo. Sumagad pa sa 100% ang tiwalang ibinigay ko sa'yo. Kahit malayo ka.
Lagi ako napapaisip kung saan ba ako nagkamali? Saan ba ako nagkulang? At hindi ako makapag-isip mag-abroad kasi inisip ko, paano kapag umuwi ka at hindi na kita makakasama? Saan tayo titira? Kaya na ba natin bumukod? Ang nasa isip ko nun, kakayanin kasi magsasama na tayo. Aalis na ako sa poder ng pamilya ko. Kasi eto na oh, bubuo na tayo ng bagong pamilya. At alam kong magiging masaya tayo doon kasi pinili natin yung isa't isa. Hindi naman ako nagkulang, hindi naman ako naghanap ng iba. Siguro, awa lang yung naramdaman mo sa aming mga bata kaya sinalo mo kami. Akala ko kasi iba ka. Sobrang dami kong gustong gawin kasama ka. Yung pala hindi na ito yung gusto mo. Nakakalungkot lang na ito yung katapusan ng 3 taon natin. Hindi mo naman kailangang mag-reply dito. Hindi kita mumurahin at hindi kita pagsasalitaan ng mga masasakit. Mas okay na to. Maging maayos sana ang buhay mo. Salamat pa rin. Single mom na uli ako. Salamat sa'yo at iniwan mo kami. Salamat kasi hindi ka pa pala sure sa akin. Papuntahin mo na lang yung kapatid mo. Yung mga gamit mo, andito pa kasi. And don't worry. Kakayanin uli namin ng mga bata. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Menmen. At ito, ang aking secret file.